Mukhang abala na naman ang Los Angeles Lakers, at gaya ng dati, nauna silang kumilos. Sa isang matapang na hakbang na patuloy na humuhubog sa off-season strategy ng koponan, opisyal nang pinirmahan ng Lakers si Chris Mannion sa isang two-way contract. At kahit mukhang tahimik lang ang balitang ito sa unang tingin, huwag magkamali, posibleng ito ang klase ng under-the-radar signing na may malaking epekto habang tumatagal ang season. Huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated. Pero sino nga ba si Chris Mannion? At bakit siya ang pinili ng Lakers? Tingnan natin ng mas malapitan. Kamakailan lang, naging usap-usapan si Mannion sa NBA Summer League, kung saan siya ay naglaro para sa Golden State Warriors. Ah, hindi lang basta maayos ang ipinakita niya, standout siya. Partikular na matatandaan siya ng Lakers fans mula sa California Classic, kung saan nagpakitang gilas siya laban mismo sa Los Angeles. Doon nagsimulang mapansin si Mannion, nagtala siya ng 8 puntos, 3 rebounds, 3 steals, at 2 blocks. Makikita ang kanyang lakas ng loob, energy, at depensang agresibo na agad umagaw ng atensyon ng front office ng Lakers. Sa kabuuang 7 laro sa Summer League, nag-average si Mannion ng 9.0 puntos, 4.3 rebounds, 1.9 assists, 1.6 steals, at 1.4 blocks per game. Patunay na kaya niyang magkontribute sa iba't ibang aspeto ng laro. Pero higit pa sa stats ang presensya niya sa court. Ramdam siya sa hustle plays, sa pressure off the ball, at sa galing niyang manggulo sa opensa ng kalaban. Pero hindi sa Summer League nagsimula ang kwento ni Mannion. Naglaro siya ng 3 taon sa Cornell bago lumipat sa Vanderbilt para sa kanyang senior year. Sa buong college career niya, isa ang hindi nagbago, ang depensa. Sa 4 na season sa NCAA, palagi siyang nagtala ng hindi bababa sa 1.7 steals per game, indikasyon ng husay niyang bumasa ng pasa, bantayan ang kalaban, at mag-apply ng full court pressure. Yan ang klase ng depensang gustong makuha ng mga koponan sa modernong NBA, lalo na mula sa mga batang player na gutom sa pagkakataon. Ang mas nakaka-excite pa, kasabay ng pagkuha kay Mannion ay ang pag-renew ng kontrata ni Christian Koloko, isa pang two-way player na nagbibigay ng laki at rim protection. Ibig sabihin, dalawa na sa tatlong two-way slots ng Lakers ang puno, at may isa pa silang pwesto na bukas. Kaya posibleng may isa pang surprise move ang paparating mula kina Rob Pelinka at ng front office. Ano nga ba ang ibig sabihin ng two-way contract para kay Mannion? Para sa mga hindi pamilyar, ang ganitong kontrata ay nagbibigay daan sa isang player na maglaro kapwa sa NBA team at sa G League affiliate nito, sa kasong ito, ang South Bay Lakers. Isa itong oportunidad para sa mga manlalaro na mag-develop, manatiling malapit sa main roster, at matawag kung kinakailangan. Noong nakaraang season, sina Alex Fudge at Colin Castleton ang mga nagbenepisyo sa ganitong deal, at ngayon, si Chris Mannion naman ang may pagkakataong patunayan ang kanyang sarili. Isa pa itong palatandaan ng bagong direksyon ng Lakers. Sa halip na mag-focus lang sa mga sikat o veteranong stars, malinaw na naghahanap ang front office ng mas batang talent na may potensyal. Mga manlalarong kayang dumepensa, maglaro sa maraming posisyon, at magbigay ng panibagong energy. Swak si Mannion sa profile na yan. Isa siyang versatile guard na kayang dumepensa laban sa mga backcourt players, gumawa ng tamang desisyon sa opensa, at magdala ng toughness tuwing nasa loob siya ng court. At huwag din nating kalimutan, nasa proseso pa rin ng pagtatag ng bagong identity ang Lakers. Matapos ang isang roller coaster na season na nauwi sa kabiguan, determinado ang team na bumalik na mas matatag, mas matalino, at mas buo. Bawat slot sa roster ay mahalaga. Ang bawat two-way deal ay maaring maging susi sa tagumpay o kapalpakan, lalo na sa crucial na bahagi ng season. At sa Western Conference na lalo pang tumitindi, ang pagdagdag ng mga batang gutom sa tagumpay gaya ni Mannion ay bahagi ng mas malaking plano. Kaya ang tanong ngayon, magkakaroon ba ng tunay na minutes si Chris Mannion sa Lakers? Yan ay depende. Depende sa performance niya sa training camp, kung gaano siya kabilis maka-adjust sa bilis at physicality ng NBA, at kung magkakaroon ng pagkakataon dahil sa injuries o pagbabago sa rotation. Pero ang tiyak, karapat dapat siya sa pagkakataong ito. Hindi siya basta-basta binigyan ng kontrata, pinaghirapan niya ito, nagpakitang gilas sa Summer League, at ngayon, may pagkakataon siyang gumawa ng pangalan sa isa sa pinakatanyag na prangkisa sa basketball. Kaya bantayan niyo si Chris Mannion. Hindi pa man siya kilala ng lahat ngayon, pero lahat ng bituin ay kailangang magsimula sa isang lugar. At para sa Lakers, maaring ito ang klase ng signing na babalikan natin makalipas ang ilang buwan at sabihin, may nakita talaga sila sa kanya, kahit sa simula pa lang. Samantala, bukas pa rin ang isang two-way slot, ibig sabihin, hindi pa tapos ang galawan ng Lakers. Maaring may isa o higit pang signing na paparating. Papalapit na ang training camp, at patuloy na nagsusuri ang front office ng mga talent, gumagalaw sa likod ng trade talks, at tinatapos ang formula para sa isang roster na kayang makipagsabayan sa pinakamagagaling. Ang isang bagay ay malinaw, malayo pa sa katapusan ang off-season ng Lakers. May ginawa si LeBron James ngayong season na wala kahit sinong ibang NBA player ang nakaabot. At kung tutuusin, isa to sa mga klase ng stat na mapapaisip ka talaga. Teka lang, seryoso. Nagawa niya yon. Sa edad na 40, si LeBron James, ang lalaking mahigit 2 dekada nang nangingibabaw sa liga, nagtapos sa 2024, 25 NBA regular season na may perpektong record pagdating sa mga dunk. Tama ang narinig mo, umanga si LeBron para sa 71 dunk attempts ngayong season. At naipasok niya lahat. Walang mintis. Ni isa. Perpekto. Isang nakakagulat na stat, hindi lang dahil sa dami, kundi dahil sa kahulugan nito. Sa edad kung kailan ang karamihan sa mga player ay bumabagal na, may iniindang injury, o tuluyan ng nagretiro, si LeBron ay patuloy pa ring sumasalaksak sa ring na parang rookie noong 2003. Ah, hindi rin ito dahil sa limitadong playing time. Naglaro si LeBron ng 78 na laro ngayong season, dala ang parehong lakas, sigla, at consistency gabi-gabi. Hindi lang siya basta inaalagaan ang katawan niya. Siya ay namumuno, gumagawa ng puntos, at patuloy na pinapatunayan na marami pa siyang ibubuga. Pero hindi lang ito tungkol sa dunk. Ito ay patungkol sa tuloy-tuloy na kahusayan. Ngayong 2024, 24-25 season, nag-average si LeBron ng 24.4 puntos, 7.8 rebounds, at 8.2 assists per game. At kahit maagang natanggal ang Lakers sa playoffs matapos matalo sa Minnesota Timberwolves sa Western Conference quarterfinals, mas lalo pang umangat ang laro ni LeBron. Nagtala siya ng 25.4 puntos, 9.0 rebounds, at 5.6 assists sa postseason. Hindi lang ito basta magagandang stats. Ito ay elite, mga numero na kahanga-hanga na kahit para sa isang player sa prime niya. Lalo na kung ang pag-uusapan ay isang taong magtuturn 41 na sa susunod na season. Pero sa likod ng napakagandang individual performance na ito, narating na natin ang isang punto ng pagtatanong. Malapit na bang iwan ni LeBron James ang Lakers? Pagkatapos ng 7 hindi malilimutang taon sa Los Angeles, nakabitin na sa air ang hinaharap ni LeBron sa Purple and Gold. At hindi lang ito haka-haka, galing mismo ito sa mga kilalang journalist, NBA insiders, at mga taong malapit sa sitwasyon. Sabi nila, ramdam na ramdam ngayon ang bigat ng sandaling ito. Isang sandali ng pagninilay, isang tanong ng, ano ang susunod? May kontrata pa si LeBron. Pero ang totoo, may hawak siyang player option. At ayon sa ulat, siniseryoso raw niya ang pagdedesisyon dito. Pero ano nga ba ang dahilan ng hindi kasiguraduhan? Ayon sa mga source, unti-unti raw nararamdaman ni LeBron na nawawala siya sa mga mahalagang pag-usap sa loob ng franchise, partikular sa mga usapan tungkol sa roster decisions, estratehiya, at long-term planning. Hindi na raw siya ang sentro ng mga desisyong yon, at malaki ang epekto nun. Bukod pa riyan, wala ring naging seryosong hakbang ang front office para bigyan siya ng contract extension, isang bagay na dati ay laging prioridad. Ang pananahimik na yon ay naging kapansin-pansin, at malinaw ang mensahe. At higit sa lahat, may mas malaking pagbabago raw na nagaganap sa loob ng organisasyon. Ayon sa mga ulat, nagbigay na ng senyales ang Lakers ng isang bagong direksyon, isang plano para sa hinaharap, isang rebuild, isang proyekto na nakasentro sa mas batang talento, at mas mahabang championship window. Asino raw ang nasa sentro ng planong ito? Luka Doncic. Sa edad na 26, si Luka Doncic raw ang number 1 target ng Lakers, ang star na pinaniniwalaan nilang magiging mukha ng bagong era sa Los Angeles. At kahit wala pang kumpirmasyon, malinaw ang mensahe, naghahanda na ang franchise sa buhay pagkatapos ni LeBron. At ngayon, mas maraming tanong ang meron kaysa sagot. Tatanggapin ba ni LeBron ang bagong role sa evolving na sistema ng Lakers? Lilipat ba siya sa ibang contender para sa huling championship run? O ito na ba ang simula ng huling kabanata ng kanyang NBA career? Isang bagay ang alam natin tungkol kay LeBron. Hindi siya basta-basta gumagawa ng desisyon. Ang susunod niyang hakbang, kung ito man ay pagbabalik, pag-alis, o pamamaalam, ay siguradong planado, may layunin, at magiging makasaysayan.
Dahil lahat ng kilos ni LeBron ngayon ay may kinalaman sa legacy. Isa na siyang four-time champion. Siya ang all-time leading scorer. May EMMYs, Finals MES, Olympic gold medals, at ngayon, idinadagdag pa ang isang perpektong dun season sa kanyang listahan. Wala na siyang kailangang patunayan, pero taon-taon, may bagong pinapatunayan pa rin siya. Para sa mga fans, isa itong karangalan. Pinapanood natin ang mga huling yugto ng isa sa pinakadakilang karera sa kasaysayan ng sports, hindi lang sa basketball. Hindi pa natin alam kung anong jersey ang susunod niyang isusuot. Hindi rin natin alam kung ilan pang record ang babasagin niya. Pero isang bagay ang malinaw, habang tumatapak pa sa court si LeBron James, kasaysayan ang isinusulat. Kaya patuloy na panoorin, patuloy na pahalagahan, dahil darating ang araw na ibababa ng hari ang kanyang korona, at pagdating ng araw na yon, hindi na magiging katulad ng dati ang laro. May malaking balita mula sa Los Angeles. Nakakuha ang Lakers ng mahalagang update tungkol kay Jared Vanderbilt. Ilang linggo bago magsimula ang training camp para sa 2025-26 NBA season. Papasok ang Lakers sa bagong season na halos kapareho pa rin ang roster sa nakaraang taon, pamilyar pa rin sa fans. Bagamat may ilang mahalagang dagdag, nananatiling buo ang core ng koponan. Naroon pa rin sina Luka Doncic, ang 40 anyos na si LeBron James, Austin Reaves, at Rui Hachimura bilang puso ng team. Kaunti lamang ang galaw ng front office nitong off-season. May isang player na umalis at tatlong bagong mukha ang dumating, mga pwedeng maging mahalaga habang umuusad ang mabigat na season. Pero kahit may continuity, isa pa rin ang tanong, sapat na ba ang grupong ito para makipagsabayan sa super kompetitibong Western Conference? Noong nakaraang season, nabigo ang Lakers matapos agad matanggal sa unang round ng playoffs. Kahit nagpakitang gilas ang kanilang mga bituin, kapansin-pansin ang kakulangan sa depth, lalo na nang tamaan ng injuries at inconsistency ang team sa mahalagang sandali. Isa sa mga inaasahan sanang maging malaking bahagi ng rotation ay si Jared Vanderbilt, pero hindi siya nakapag-deliver. Nakuha ng Lakers si Vanderbilt sa isang trade noong Pebrero 2023. Mula sa unang laro pa lang, nagdala na siya ng depensibong gigil at enerhiya na agad minahal ng fans. Kilala siya sa pagiging versatile. Kaya niyang bumantay sa iba't ibang posisyon at gumawa ng hustle plays na nagdadala ng buhay sa team at sa crowd. Pero simula nang pumasok siya sa Purple and Gold, naging mahirap ang kanyang journey. Sunod-sunod ang injury na humadlang sa kanyang availability at performance. Pagkatapos ng 2022-23 season, nadiskubre na may malalang foot injury siya. At tumagal ito hanggang sa 2023-24 campaign. Dahil dito, 29 games lang ang nalaro niya at hindi na siya nakaambag sa playoffs. Pagdating ng 2024-25 Season, hindi pa rin umayos ang kalagayan. Enero 2025 pa siya nakapag-debut, at kahit noon, halatang hindi pa siya nasa 100%. Sa kabuuan, 36 games lang muli ang nalaro niya, at hindi na siya tulad ng agresibong defender at energizer na nakita ng Lakers noon. Pero ngayon, may positibong pag-asa. Ayon sa kilalang NBA insider na si Mas Stein, mas maganda na raw ang kalagayan ni Jared Vanderbilt kaysa sa mga nagdaang taon. Sa kanyang ulat, sinabi ni Stein na nasa pinakamagandang kondisyon ngayon si Vanderbilt kumpara sa kahit anong off-season niya kamakailan, dahilan para umusbong ang pag-asa sa loob ng Lakers organization. "Ang naririnig ko, mas maganda ang kalusugan ngayon ni Jared Vanderbilt kumpara sa kahit kailan noong nakaraang season," ayon kay Stein. At dahil diyan, parang isa siyang bagong addition na pwedeng magbigay ng impact pagdating ng training camp sa huling bahagi ng Setyembre. Kung totoo ito, at kung maibabalik niya ang anyo niya noong unang bahagi ng 2023, magiging napakalaking tulong siya sa Lakers, na hanggang ngayon ay nasa win now mode. Ang kanyang depensibong presensya, kakayahang bumantay sa wings at forwards, rebounding, at enerhiya mula sa bench ay eksaktong kailangan ng team. Dapat ding tandaan, 26 anyos lang si Vanderbilt. Marami pa siyang oras para bumalik sa porma at patunayan ang sarili. Papasok na siya sa ikalawang taon ng kanyang 4 na taong kontrata na nagkakahalaga ng US dollars 48 milyon, at umaasang parehong koponan at fans na ito na ang taon na mananatili siyang healthy at consistent. May strategic value rin ang pagbangong ito. Kung makakalaro siya sa mataas na antas, mas magkakaroon ng flexibility si Coach JJ Redick sa kanyang rotation at matchups. Ang pagkakaroon ng healthy Vanderbilt ay makakatulong upang mabawasan ang bigat ng defensive responsibilities ng mga veteranong tulad ni LeBron James, at makakabuo sila ng mas creative na lineups, lalo na sa small ball settings o kapag kaharap ang mga elite offensive teams sa West. Habang papalapit ang training camp, tutok ang lahat kay Vanderbilt, lalo na sa physical condition niya. Tiyak na mabantay na mabantay siya ng medical at coaching staff ng Lakers, para hindi siya ma-overwork agad. Pero kung totoo ang mga early reports, posibleng ito na ang season kung kailan muling sisigla ang karera ni Jared Vanderbilt at magiging mahalagang bahagi ulit ng championship run ng Lakers. Ang 2025-26 NBA season ay mukhang isa sa magiging pinakamalupit na laban sa kasaysayan ng West. Siksik sa talento ang conference, at bawat panalo ay mahalaga. Kung makakalimutan na ni Vanderbilt ang injuries at magampanan niya ng buo ang papel niya, baka mas malalim at mas balanse ang Lakers team kaysa sa inaasahan ng marami. At tandaan, posibleng ito na ang huling title run ni LeBron James, na magtuturn 41 na ngayong Disyembre. Kaya, Lakers fans, bantayan niyo si Jared Vanderbilt. Ang kanyang pagbabalik ay maaaring maging susi sa tunay na lakas ng Lakers ngayong season. Naririnig na naman sa buong NBA ang mga bulungan ng trade rumors, at ngayon, isang napakalaking balita ang lumulutang, isang limang team na blockbuster deal na posibleng magbalik kay LeBron James sa Cleveland Cavaliers. Si LeBron, na 21-time All-Star at isa sa pinakadakilang manlalaro sa kasaysayan ng NBA, ay kamakailan lamang nag-opt-in sa kanyang US$52.6 million player option para manatili sa Los Angeles Lakers para sa 2025-26 season. Pero kahit nakumpirma na ang kanyang desisyon, patuloy pa rin ang usap-usapan at haka-haka na baka hanapin niya pa rin ang bagong destinasyon. Isa sa mga pinakakaabangang senaryo, ang pagbabalik niya sa Cleveland Cavaliers, ang koponang nagbigay daan sa kanyang pangalan, pinamunuan niya sa isang kampyonato, at ginawang bayani sa buong lungsod. Sa isang ulat mula kay Greg Swartz ng Bleacher Report, tinalakay niya ang tatlong posibleng trades na maaaring magpadala kay LeBron pabalik sa Cleveland. Isa sa mga ito ang talagang namumukod tangi, isang higanteng trade na sangkot ang limang teams, maraming all-stars, at ilang pagbabagong magpapayanig sa roster ng buong liga. Ganito ang posibleng maging takbo ng deal. Ang Los Angeles Lakers ay magpapadala kina LeBron James, Maxi Kleber, Austin Reaves, at Jared Vanderbilt sa iba't ibang teams. Bilang kapalit, makukuha ng Lakers si All-Star forward Lauri Markkanen mula sa Utah Jazz, pati sina DeAndre Hunter at Max Strus na manggagaling naman sa Cleveland. Sa panig naman ng Cavaliers, makukuha nila sina LeBron James, Austin Reaves, Jazz center Walker Kessler, at isang lottery-protected first-round draft pick. Bukod pa rito, makakabawas sila ng halos US$27.2 milyon sa salary cap, bagay na magbibigay sa kanila ng mas malawak na flexibility sa hinaharap. Ang Utah Jazz naman ay makakakuha kay All-Star guard Darius Garland at big man Maxi Kleber. Ang Charlotte Hornets ay madaragdagan ng isang All-Star center na si Jarrett Allen. Samantalang ang Brooklyn Nets ay tatanggap kina Grant Williams, Jared Vanderbilt, at isang 2027 first-round pick na may top negatibo 2 protection. Bagaman maraming teams ang sangkot, ang layunin ng trade na ito ay nakatuon sa pangarap ng Cavaliers: panatilihin sina Evan Mobley at Donovan Mitchell, habang dinaragdagan ng tatlong key players para sa mas matinding labanan sa Eastern Conference. Samantala, ang Lakers ay maaring makinabang din sa deal, nananatili ang guard depth, habang nakakakuha ng isang batang forward na kilala sa kanyang floor spacing. Sina Max Strus at DeAndre Hunter ay parehong kilala sa kanilang shooting, bagay na babagay ng husto sa laro ni Luka Doncic. Kung sakaling mawala si Austin Reaves, magiging mas natural ang magiging backcourt tandem, may shooting guard na akma sa tabi ni Luka. Gayunpaman, kahit nakakakilig isipin ang trade na ito, napakababa ng tsansa nitong maisakatuparan. Mahirap isagawa ang mga trades na sangkot ang maraming teams at superstars, lalo na kung ang isa sa mga iyon ay si LeBron James. Hindi matatawaran ang kasaysayan ni LeBron sa Cleveland. Sa loob ng 11 seasons doon, pinangunahan niya ang Cavaliers sa limang NBA Finals at naibigay ang inaasam-asam na kampyonato noong 2016 na, ang una sa kasaysayan ng franchise. Ang Game 7 ng 2016 na Finals ay palagi nang magiging bahagi ng NBA history. Lalo na ang iconic chase down block ni LeBron sa mga huling minuto, simbolo ng kanyang kagustuhang manalo at pagiging clutch. Kung babalik si LeBron sa Cleveland, tiyak na magiging emosyonal at makasaysayang sandali ito para sa mga tagahanga. Pero matapos ang matagumpay na kampanya ng Cavs sa Eastern Conference noong nakaraang season, mukhang malabo na basta-basta nilang buwagin ang magandang lineup nila para lang sa sentimental na pagbabalik. Bukod pa riyan, kahit may mga trade rumors at mga misteryosong pahiwatig mula sa Lakers front office, tila determinado pa rin si LeBron na manatili sa Los Angeles sa ngayon. Pero kung si LeBron ang pag-usapan, walang kasiguraduhan. Kilala siya sa mga biglaang desisyon, at hanggang ngayon, napakalaki pa rin ang impluwensya niya sa NBA. Kahit maliit ang posibilidad, ang trade na ito ay nagpapaisip kung ano pa ang pwedeng mangyari sa landscape ng NBA. Paano nagkakapalitan ng bituin, paano bumubuo ng bagong core ang mga teams, at paano sila naghahanda para sa susunod na hakbang. Magsusuot pa kaya muli si LeBron ng Cavaliers jersey? Tanging panahon lang ang makakasagot. Pero para sa ngayon, makakahinga ng kaunti ang mga tagahanga ng Lakers. Nananatili pa rin si LeBron, pero ang drama at ingay sa paligid niya ay siguradong patuloy na magpapainis sa NBA sa mga darating pang seasons.